Dadalhin ko na naman kayo dito sa aking monetization tools dahil may imamarites ako sa inyo at ipapakita ko na naman sa inyo yung mga itlog kong earnings kasi may bago na namang update dito kay Meta dahil yung in-stream ads na kagaya na rin ngayon ng ads and reels. Makikita mo na yung earnings mo. Ay, tara, samahan niyo ako at sisilipin natin ang aking earnings. For now, meron akong 2.62 from October 26 up to November 22. So let's see guys, isa-isahin natin ang aking mga video at makikita ninyo kung gaano kalaki. Charot. <laughs> Kalaki ng mata na makatitig dito, joke. Gaano kaliit guys. Pakita ko sa inyo yung itlog na earnings. Oh, ayan, see all tayo. Ayan. Sige, ititig mo ang mata mo, ititig mo. At ayan, makikita niyo ang earnings ni Inday. Oh, pina-earn. <laughs> Tinigasan ko na, no, diba? Earnings ni Inday. Ayan guys. Tingnan niyo naman, oh, puro itlog. 0.00, 0.0, 0.0. Aba, may 0.01 tayo. Ito yung longer videos guys, hindi yung in-stream ads ha. <laughs> Hindi yung ads on reels. Ngayon lang to guys, ngayon lang nag-update si Meta dahil ngayon ko lang nakikita na pwede mo na makita yung mga earnings mo sa every video. So ayan, makikita ninyo. Tingnan niyo naman, di ba? Ang lalaki ng kita ko. Dahil tigtatatlong itlog, 0.00, o di ba? Saan ka pa? Pak. So at least alam niyo na, o dun sa mga ka small creator ko, di ba? Kawawa yung earnings nito. Pero wag pa rin tayo mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy pa rin. Consistent lang tayo mag-upload. Yan. Dahil saan pa naman papupunta yung mga cents na yan? Pera din yan kapag maiipon natin, di ba? So, ayan o. Tingnan nyo, silipin nyo. Sige, dali. Titig tayo, titig, titig. Ayan, may 0.02. Ayan, yung KathNiel ko. Nagka 0. Wow! Malaki yung <laughs> KathNiel first, yung first kiss nila sa screen ngayon. Nung sa Barcelona, ayan, 0.23. <laughs> Tapos, ay, malaki yung, sikat talaga to si Andrea Brillantes. Oh. <laughs> Wow, nagka 0.37 tayo. Ayan, guys. O, diba? Aba, aba, may kita si Inday dito. Ayan, ayan, ayan. Ay, salamat. Ay, may isang itlog. <laughs> Ayan, ayan, ayan. 0.05, 0.03. So, ito lang yung earnings kapag ikaw ay small creator at wala ka masyadong views. Itong mga cents na to guys, is hindi nga halos to nakaabot ng 100 views. So, mas malaki talaga ang kitaan dito sa in-stream ads kaysa ads on Reels. So, ano pa ang gagawin natin? Upload lang tayo ng upload. So, diba, sa mga kapwa ko Small content creator. So, continue lang tayo kahit hindi tayo nagka-views, kikita rin tayo, di ba? So, yun lamang marites ko. Maraming salamat sa panonood. Babush!